So, ayun na nga mga ka-dailies, magandang gabi na naman po sa ating lahat. At syempre, saan man kayong dako ng mundo, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Oras po natin dito sa Pilipinas, it's six twenty-seven. Ayan, so break time po natin. So magbibigay po tayo ng update regarding po sa ating pandemic hero, Francis Leo Marcos. Ayan, so tuloy-tuloy pa rin po, no, ang uh, pagtangkilik at uh, mainit, no, sa social media ngayon si Boss F L M. Lalong-lalo na at uh, siya po ay uh, tuwing lumalabas po siya ay pinagkakainitan siya ng mga tao. Saan ka pa guys? Like, hindi pa rin po kumukupas ang isang Francis Leo Marcos na kagaya ng mga sinasabi ng mga ilan. So, uh, uh, meron pong isang pinuntahan si Boss F L M kung nasaan ay um, ang dami na nagpa-picture po sa kanya. Ito po ay, uh, uh, alam, alam mo yung, uh, iba na talaga yung karisma, kumbaga, iba na yung karisma ng ating pandemic hero. So, uh, recently lang po, no, uh, ay uh, meron silang pinuntahan at ito nga, no, ay uh, grabe, uh, alam mo yung mainit talaga siya sa madla kung saan uh, lahat ng sigaw ng mga tao F L M talaga nagpapapicture, grupo, grupo, yan po yung mga nagpapapicture sa ating pandemic hero. Kaya nga nga na naman ang mga bashers, ngingi na naman sila. So ito po yun, panoorin po natin. Ito po yung sa supermarket. Uh, all home. Abay, eh, grabe, grabe, grabe. Um, lahat nagpapapicture. Tingnan mo ba naman? <laughs> Saan ba to? G- grabe talaga. Um, saan ba yun? Ayan, panoorin po nyo. So, buong staff ng supermarket nagpa-picture? Really? <gasps> Buong staff ng, buong staff talaga. <gasps> Buong staff. O, tingnan mo <laughs> si boss. O M G! Ayan, oh. Buong staff ba yan?
Grabe, grabe. Iba ka talaga, Boss F L M. Hindi ko alam kung... <laughs> Kaya ang mga bashers, galit na galit kay Boss F L M kasi wala nga sila nito. Diba? Saan ka ba? Saan ba ito? Sa All Home. All Home. Ah, sa All Home pa ito. Grabe, buong staff talaga na. <laughs> Ano yun, boss? Parang i-ano mo ba to? Parang i-ano ba to ni Boss F L M? Ipla-plug niya ba to? Parang siya ba yung advertiser ng All Home? Grabe. <laughs> Lahat niya ng staff talaga nagpa-picture sa kanya. Uh, well, anyways, ganito talaga ang isang tao pag ikaw po ay pinagpala. He is really super blessed. So, yun po ang ating konting update sa ating pandemic hero. Sobrang pinagkakaguluhan talaga, no? Ah, uh, alam mo, kahit saan pumunta, talagang mainit. Mainit talaga siya sa mata ng mga tao. Later on, we'll be talking about ang kanyang pagsabak sa politika by twenty twenty-five. And syempre, by the way, iCordilleranDaily. And syempre, sa mga nanonood dyan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, please do like, share, and comment. At the same time, kung hindi ka rin po nakasubscribe sa channel ng aming pandemic hero, Francis Leo Marcos, please subscribe to F L M Comeback. Yan po. Syempre, nagla-live po yan gabi-gabi. Ayan, so abangan nyo po dahil mamayang gabi ulit po yan. At ngayon pa po, this day, January five. Ayan, so um, thank you. At uh, please, please, please share po ng ating video para po sa mga hindi pa nakakaalam ng ating pandemic hero ay lumabas na. Yan po ang ating update ngayon. Yan po, bumisita po, pumunta po si Boss L M, F L M sa All Home Department Store at ayan po ang nangyari. Pinagkaguluhan po ang ating pandemic hero. Much love to all of you guys. Back to you.